Kita ko, talaga doon.
Ano nga rin ako? Pakita na hindi.
Hello, mga kayot.
So yun mga may tambasakan na naman. Dikit daw, dikit daw sa'yo.
Sabo ko.
Di dumikit kan ano mo. Ah, ang mata, para, oh, di ba pareho kamo? <laughs> Tira busong.
Tira busong.
Oh, nakakuha na naman tambasakan eh.
Nabugat na laki.
Walas na, kaya ko.
Diin kita. Tapos na kami na.
Ako ni nanay.
So, Jundikan.
Hi.
Oh, lingi ka sa akon. Ano masasabi mo? <laughs> Buraratan mo to.
Sabi ko.
Jundik.
Oh.
Ano masabi mo sa experience naton didi sa Katunggan? Ay, nimo, kay pirmi man kami. Ha?
Sabi mo maganda?
Maganda ka.
Ano masasabi mo?
Ano?
Ano, dako pa. Ito na.
Maganda si Aldo.
Dili. Sabi mo sin.
Dili, dako pa, dako pa. Ito, ito, ito.
Ang experience sa pagpangilo sa imo.
Hay.
Matahom.
Ito na.
Kasi mga tinitraining namin yung bata na yan.
Wala na.
Ha?
Ito daw.
Ito daw.
Ano ba ang buhok?
Sige daw.
Adi, kahoy na ini di.
Oo, ayaw na. Pag nakita mo pa no, dakma dayon. Irog dayon sana, ha? Dili ka sa di ka man sa to. Sabi mo matapang ka. Ha? Sabi mo matapang ka. Pagguwantes mo, baga mo kamot. Ano masasabi mo sa pangilo naton?
Salamat.
Ano masabi mo kung ano, mapagal, magat, paano masabi matahom?
Maganda.
Hmm?
Maganda.
Lingi ka sa ako.
Maganda.
Ha?
Maganda.
Paano ang ganda? <laughs> Dasmag yan ay. Paano ang practice niya? Usad pa na, usad pa na. Hiyay, grabe, boss, dasmag ha. Ha? So, mga kahit lipat kami ng area.
Lipat kami ng area kasi walang alimango, crabs.
Alimango na ni crabs pa, no? Bagay, iba naman alimango sa crabs.
Crabs. Lukon. Water.
Daan muna kami sa palisdaan sa gilid.
Oo, kalma. Pwede bang kumain?
Isang suot na lapitan talaga kita.
Oh.
Hindi ka makatindi.
Pakita mo ulit nito.
Sige tarong sa lang, pandawi na.
Ito ko na doon.
Ito, may sumulod.
Uy. Siguro yung amo ng pinakalit na kuha nato na yan. <laughs> Ano?
Oo.
Ay, may balat ka sa puwet, no?
Kita daw.
Ito nang gutan.
Huh?
Ano gutan mo? May balat.
Oh, balat.
Kunay mulong ina na igutan mo.
Wala.
Ano ang isan nalang bravo ng pinakadip na mo nakuha?
Pero malakit niyo kung kahoy.
Ha?
Malakit pa niyo kung kahoy, kaya nagluya.
Nagluya kay.
Di dito, pamahin, ano ito siya, tradisyon ba ito?
Ano yung dito?
Ta, kaluya man sana ma.
Luya.
Malapo ko nila dida.
Ano yan, tara. Meeting. Uwi na tayo.
So yun mga kayot.
Dito kita mga sa kami na.
Ingat ka rin.
Hugas.
Pauwi na kami mga kayot ngayon. So, sad to say, meron naman kami nahuli. May pang...
Ato ko sa iyo, tambasakan.
Ito, basa ka na. Hindi. Kaluya.
Ito ko sa turog-turog dito na.
Turog na.
Ha?
Ang turog-turog na.
Ulo na.
May ulungan, may banig, may habol.
Ulo na.
Kahit ka man sa talaga di magkaturog dito ko lang dito sa katungganan. Hubas.
Nga, makibi mo na ko rin mapait. Pero,
Adlaw, tulog adlaw pa ang dagat out.
Tao babara. Wala kang kaon.
Ay, oh. Challenge tulog adlaw. Ang kaon mo lang mga kaso, mga bagungon.
Wala kang kaon.
ako?
Oo, pare, pare challenge.
Ito na sa katuwa ka na sa katunggan. Kung man sa lamok ma.
Kaya ni.
One day lang siguro kaya. 24 hours.
<coughs> Mahimo kang payag dito na hirungan. Kasundang lang dara mo, wala kang dala tubig. Abo, aday, tulo.
Paano ka man makadaran katunggan niya yun? Paano ka man?
Tunggan na.
Wala kang kaon.
Paano ka man makainom dito?
Luha ni.
Wala ka pala gani kaon.
Sa inom, problema sa inom. Sa pagkaon kaya.
Wala kayo sa pala gani manginog ako.
Ano na na container. Tulog adlaw. Tulog na container.
Mas magdara kasi mga alimango man, kaunon mo, kaldero.
Ah, may gana
Sulo lang, sulo lang.
Oo.
Hindi ko kaya iyot. Makaharadlok sa tunga.
Malo ka.
Ito sino ba ito nag ano, tulog adlaw si ano?
Bitmaster.
Big Master, din Dahon na grupo ko no.
Grupo man sinda.
Tuloy, dara gani daw sanay.
Hindi mo ito makahadlok kay grupo.
Dili so kan iba.
Ha?
Tulog adlaw, ano mo butong lang tapos tubig ninda may sapa.
Yo, mayamano nito.
So yun mga kahit nagkikwentuhan kami. Shoutout nga pala kay Bitmaster. So pauwi na kami. Nakashoot pa rin yung video natin kasi. Lalakad na kami. So sad to say.
Ang ting-ting nila.
Meron naman kami. Nakakano lang, nakaka-inspire lang kasi yung mga idolo natin, mga vlogger na
Amanay na kami.
Na ang galing nila gumawa at mag-shoot. Talagang ma-inspire ka sa ginagawa. Sa editing skill yan, matibay pa sila, di ba?
Oo.
Tama mga edit nila, no? Talagang Ha?
Ano ba yun?
Pero, aram bro.
Talagang pinaghirapan, no?
Ay na.
Oo. Dito pa na nabaksing na ano.
Pero magkaroon mo nila sundang. Magkaroon mo kasi nila sundang ano.
Kakatakot dito. Para kang ano, parang shooting ng wrong turn. Pag nakikita ko tong damuhan, eh, parang wrong turn. Hindi ka bangan ginugubatan ka na sana. Ano pakiramdam mo?
Mabugat na sa ako na ako.
Ha?
Mabugat na.
Kay?
Ano na, halika na.
Maluya. Kaya mo ina. Ikaw pa ba?
Naku ka naman ini ko lang sa balay, ubuwas pa.
Malakas ka eh.
Pag gani ako pero.
Oh. Ato po, para alas 8:30.
Sino
1 hour pa lang kita. Kadali ta ba no kay maluya no?
Sila ko
Pero kung damo.
Turo-turo, pila-pila ka para.
Sampu lang ng dasmag, dali.
Ito.
Dali na.
Para may lakas pa ko buwas.
May.
May lakas ako. Pagdismag. Hindi na ang buke, bismag na. So, dal daw, masabi na.
Rambaw.
Wala, late game na kanina eh. <laughs> Paras kagabi, di ba? Umutot na kay mga pira ka segundo amo pa lang lumuwas.
Gusto na.
Awit naman. Didi ha.
Arin. Baga tuloy.
To, to.
Sawa, nahiling asawa.
Wala, mahina kami ngayon. Ito, may kasama kami isa eh.
Mahina nila. Yeah. Hi ka muna.
Yay. Hi ka muna. Eh. So, shoutout mo team bukid na. Uy.
Di ba, paalim.
Uy. <laughs> Dasmag yan ay.
Sige na.
Sila pala yung mga itim ano. Eh, grabe naman ko ano. Paras nga dito ha.
<laughs> Limango, ha?
Ang limango ko.
Ah, may ay, puro ano nagbudo no, di ko sa nanguha.
Hindi na.
Tayo pang kuha na ako no. <laughs> Amo to doon na may nakatsinilas na usad. Amo ito sinda nga ito na. Ito na. Saka.
Saka.
Mata ka masana ako mga sadaman. Kaduman.
So yun ang mga kahit may ano pala yung tropa natin sila Joshua. Sila pala yung kasi may mga bakat na doon eh.
Tubol.
Ano sabi?
Kabal.
<laughs> <laughs> Ay, ka. So, shout out mo, dali. Shout out mo.
Shout out.
Ito na, sino man sa tanong tubo na.
Shout out sa naghimo submarine sa Katunggan, ti.
Shout out. Sir Magarin.
<laughs> Shout out mo. Shout out mo.
Shout out mo. Shout out sa naghimo ng submarine sa...
Oh, adi pa niya. Ano pa niya mong Katunggan?
Tama, rin mo.
Ah. <laughs>